Makasaysayang araw po sa inyong lahat. Ako po si Xiao Chua, isang public historian. Historian po dito sa National Library of the Philippines para sa Hunyo dose, araw ng ating kasarinlan. Mga kaibigan, sabi nung iba, bakit po ipinagdiriwang yung June twelve, eighteen ninety-eight na yan? Eh, tunay tayong naging malaya noong July four, nineteen forty-six. Eh, simple-simple po ang sagot dyan, no? Ang sagot po dyan ay sasabihin ko kung ano yung sinabi ni General Emilio Aguinaldo. No? Ang sabi ni General Emilio Aguinaldo, isinauli lamang nila ang kalayaang inagaw nila sa atin noong eighteen ninety-eight. So, noong nineteen forty-six ay isang pagsasauli. And sa, sa words ng Proclamation of Philippine Independence ni President Harry S. Truman noong nineteen forty-six, ang nakalagay po ay, we recognize the independence of the Philippines. Ah? So, ang ating po pinagbabatayan ng Independence Day, June twelve, eighteen ninety-eight. No? Yan po ang uh, tagumpay ng ating himagsikan mula sa tatlong daan tatlumpu't tatlong taon ng pananakop ng Espanya sa Pilipinas. Imagine, three hundred years! Pero natatalo na natin sila noong mga panahon na ito, kaya nagdeklara si Emilio Aguinaldo ng independensya sa kanyang mansyon sa Kawit, Cavite, sa oras na alas kwatro bente ng hapon. So, malaking pagdiriwang po. May mga alaala po dito sa exhibit ng Filipiniana Division ng National Library of the Philippines, kung saan makikita natin dito sa bulwagan na ito na ginawa nila ang iba't ibang mga aklat, mga larawan, mga memorabilia, no, mga paksimile, paksimile na nagpapaalala sa atin ng kahalagahan at ng, uh, ng saysay sa atin ng araw ng kalayaan o araw ng kasarinlan. So, muli po, ako po si Xiao Chua. Halina po kayo at inaantay po kayo ng ating pambansang aklatan. Bye-bye!